Sinagot ng beteranong manunulat at host na si Nanay Cristy Fermin ang isinampang reklamo sa kanya ng aktres na si Bea Alonzo na cyber libel. Noong Biyernes, May three, sa programang Cristy Ferminute kasama si Romel Chika, nabanggit ni Nay Cristy na hindi siya nakasagot sa lahat ng mga tumatawag at nagpadala ng mensahe tungkol sa demanda ni Bea, dahil inilaan niya ang araw na yon para sa kaarawan ng pumanaw na ina at dinalaw nito ang puntod. Bukod dito ay wala pa siyang natatanggap na subpoena kaya hindi niya alam kung ano ang nilalaman ng demanda. Bungad ni Nanay Cristy, alam ko po may mga hinihintay kayo na tugon ngayong araw na ito dahil kahapon po ay nagsampa si Bea Alonzo ng libelo laban sa inyong lingkod, kay Ogie Diaz at sa iba pa naming mga kasama. Patuloy niya, wala pa po akong detalyadong maibibigay sa inyo dahil wala pa po kaming hawak na impormasyon, hindi pa po namin alam kung ano-ano ba ang nilalaman ng kanyang sinumpaang salaysay kung bakit siya nagdemanda ng kasong libelo. Sabi pa ng host ay karapatan ng kahit sino ang magsampa ng kaso laban sa kaninuman, lalo na sa mga miyembro ng mamahayag o mga tagahatid ng balita. Aniya, ang libelo po, cyber libel o cyberbullying na tinatawag nila ay kakambal ng aming propesyon. Ito po ay parang dila at ngipin na magkasama, di po maaring paghiwalayin. Dagdag pa niya, pero napakalayo pa po ng tatakbuhin ng kasong ito dahil magpapalitan pa po kami ng aming mga sinumpaang salaysay at ang prosekusyon na po ang magdedesisyon kung sino ba ang nasa tama at kung sino naman ang nasa panig ng mali. Hindi po natin ito mapupuwersa para sa atin ang manghusga kung sino sa panig naming ni Bea Alonzo ang nagkasala at nasa husgado na po yan. Hindi lang po naming matatanggap ni Ogie Diaz yung kanyang kampo sa pagsasabi na ang aming daw pong vlogs ay ginagawa para lamang magkaroon ng mataas na views at pagkakitaan si Bea Alonzo. Ang programa po ni Ogie Diaz, ang kanyang vlog, ang Showbiz Now na at maging ito pong Cristy Ferminute ay dinisenyo hindi lamang po para kay Bea Alonzo, ito po ay para ibalita ang lahat ng kwento positibo man o hindi, tungkol sa mga personalidad na tinatawag po nating public figures. At bilang pampublikong figura po sila ay kami naman po ang nagtatawid ng mga balita tungkol sa kanila. Hindi po naming maaaring puhunanin si Bea Alonzo lamang para kumita ang aming mga vlogs, mali po yun. Lahat ng mga kwento ay ilalatag po namin at depende na lamang po yan sa pagtanggap ng mga personalidad na aming tinatalakay. At dito na nasambit ni Nay Cristy na makailang beses niyang ipinagtanggol si Bea sa mga laban nito sa mga dinaanan nitong isyu noon. Ako po ang nagbigay ng proteksyon sa kanya. Ako po ang nagtanggol, kinalaban ko ang lahat para lang mabigyan ko siya ng magandang pagtalakay at opinion.
Lahad pa niya, sa dinami-dami po ba ng magagandang nagawa sa buhay na ito na tayo'y namumuhunan ng ating pangalan, ating kredibilidad, ang ating opinion at maaring sabihing nakagaganda sa isang personalidad, yun pong lahat ng yun kapag siya po ba ay nakarinig ng isang bagay na hindi niya gusto at masama sa kanyang panlasa, at lahat po ba ng magandang ginawa tungkol sa kanya ng taong nagtanggol sa kanya sa pinakamahabang panahon ay ibabasura na lamang. Sambit pa niya, yun lang po ang aking katanungan na gusto kong marinig naman ang sagot. Sabi namin ni Ogie Diaz, makipagkilala po muna tayo sa salitang maraming salamat po bago po tayo magreklamo. Sana po bigyan natin ng pagpapahalaga yung mga taong tunay na nagmamalasakit at nagmamahal at dapat intindihin ninyo ang aming propesyon dahil kami po ay tagapagtawid at tagalatag ng mga balita, hindi maaari na ang gusto nyo lang ang aming sabihin. Kayo po ay public figures, kayo po ay nabubuhay sa loob ng aquarium, sabi ko nga at gasgas na ang linya kong ito. Kayo po ay mga isda sa loob ng aquarium, ang publiko po ay nakatanaw sa inyo bawat galaw ninyo, bawat ikot nyo, marami pong nakatanaw, wala kayong maaring ligtasan dahil public figure kayo. Huwag masyadong balat sibuyas, pero yung karapatan mo Bea Alonzo para magsampa ng kaso laban sa amin ni Ogie Diaz at sa iba pa naming mga kasama, yan ay hindi naming hinaharangan. Pero kung ito ang naging dahilan para busalan ninyo ang aming bibig, opinyon at malaya naming pamamahayag ay nagkakamali kayo. Gumawa ka ng maganda Bea Alonzo, patuloy kitang papalakpakan, patuloy kitang pupurihin, pero kapag ikaw ay nagkakamali at sablay ang iyong ginagawa sa mata ng publiko at sa aming panlasa, ikaw ay aming papaalalahanan at tatapikin. Sabi nga kayo ang nagdemanda, ikaw Bea ang nagsampa ng kasong libelo laban sa akin, kay Ogie Diaz at sa aming mga kasama. Ano ang ating mga sinasabi, we will see you in court. Samantala, may nagpadala ng mensahe kay Nay Cristy na tagapakinig ng C F M ay ipinaalala na bukod tanging si Nanay Cristy ang nagtatanggol kay Bea sa panahong nilalait siya ni Manay Lolit Solis.